Another inspiring woman muli ang ating makakasama ngayong umaga. At this time, ilaw ng tahanan, muli ang bida. Pero bago natin siya makausap, panoorin muna natin ito.
Mahirap mag-alaga ng anak, sabi nga nila. Ito ang pinakamahirap na trabaho. Pero paano kung ang anak mo ay hindi lang isa, dalawa o tatlo, kundi apat? Talaga namang extra pasensya ang kailangan mo para sa times four na fun and trouble. Yan mismo ang everyday reality ng mompreneur na si Mami Mariz, isang mother of four kids na successful din bilang isang negosyante. Sa kabila ng walang katapusang gawain at challenges ng pagiging nanay, paano nga ba niya napagsasabay ang pag-aalaga ng kanyang mga anak at pagnenegosyo? Alamin natin kung ano nga bang kanyang mga sikreto, diskarte at mga tips kung paano maging amazing mommy. Dito lang sa Rise and Shine Pilipinas.
Kilalanin na natin ang Wonder Mommy na ito. Good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Mommy Mariz.
Hi, Mommy Mariz. Good morning.
Good morning po.
Yung napanood natin, no? Grabe talagang sakripisyo ng mga nanay.
Totoo. At apat ang
So,
Apat!
anak ni Mommy Mariz.
Yes, yes po.
May triplets pa, no?
nakakatawa pero syempre meron yung struggles and all. So, kwentuhan mo muna kami sa journey mo. Syempre, from panganay, biglang, boom, apat na agad ang anak natin.
Oo nga.
Actually, nakakabigla po kasi yun. Kasi wala naman kasi sa family namin yung may twins or triplets.
Okay.
So pagkakita ko sa screen ng ultrasound, sabi ko, wait lang, bakit parang ang daming bilog?
Mhm. <laughs> Tatlo pala sila.
<laughs> Oo, tatlo. Sabi, sa, akala ko nung una kambal.
Okay. Oo.
Tapos sabi nung doctor, sabi, no, hindi yan twins, triplets yan. Sabi ko, ha? <laughs> Eh, way, way back po kasi noon, thirty-seven kilos lang ako.
Hmm, okey. Oo.
So inisip ko din, paano ko siya bibit-bitin? <laughs> Ang hirap.
Mhm.
Tapos, syempre, yung journey, um, nung una pa lang yung anak ko, medyo kaya pa eh. Pero before nun kasi, sa first anak ko, syempre, lahat naman ng first, mabibigla tayo, magugulat.
Mhm. Aha.
So, inisip ko, paano kaya to kung tatlo?
Mhm.
Pero sa tulong naman ni Lord, syempre, nakaya ko naman. So, isa-isa kong inaalam kung ano ba yung, um, mga kailangan nila.
Kinakaya, okey.
For example, eto anong klaseng ugali para alam ko pag sabay-sabay umiyak.
Mhm.
Yan yung usual na tanong nila sa akin.
Mhm.
Paano pag sabay-sabay sila umiyak? Ano, anong gagawin mo? Sabi ko, yung sino yung pinakamalakas umiyak, siya muna. <laughs> Tapos next, tapos next.
<laughs> Okey, one at a time, ano?
<laughs> Yes, one at a
Yeah.
Alright.
time.
So, Mommy Mariz, hindi naman lingid sa kaalaman na lalo na ng iyong mga followers, ano, na last year, January twenty twenty-three, naging mahirap din ang iyong buhay bilang isang ilaw ng tahanan.
Yes.
Kwentuhan mo kami ano nangyari at paano mo ito nalampasan?
Um, yun, um, alam din naman din kasi ng mga followers and nung iba na nakapanood din sa akin before na, um, pagka panganak ko, uh, two weeks after, so nagkaroon kami ng problem ng husband ko.
Mhm.
And then, um, syempre mahirap para sa akin kasi bago triplets eh.
Oo.
Pero sa tingin ko kasi, um, in a good way, kaya nangyari yun. Kasi isa akong mahinang nilalang or babae dati.
Mhm.
Um, siguro binigay sa akin ni Lord yung ganong challenge para at least malaman ko kung paano maging matatag.
Okay.
Kasi pag lahat ibibigay ng saya ng buhay sa'yo, hindi ka matututo eh.
Mhm.
Hindi ka lalakas eh.
Mhm.
So, pine-prepare ako lagi ni Lord sa mas better na life.
Mhm. Okay.
So,
Kumbaga parang naging single mom ka for quite some time.
uh, yes.
Ikaw ang tumutok sa iyong apat na anak, ano? But then now, magkasama na uli kayo ng iyong husband.
Yes. Yes, yes, yes.
Okay.
Uh,
Paano yun? Paano mo sinuportahan yung apat na banggit mo? Sobrang panganay pa lang, struggle na ngayon, apat.
mm-mm.
Paano sinuportahan during that phase na mag-isa ka lang? At ngayon na kasama mo na siya, uh, do you have business?
Mhm.
Actually, at first, um, wala pa. Nung pagkapanganak ko nun, syempre, stay ako sa bahay tapos hindi ko alam, tatlo. Um, may help naman ako ng mom ko. Yung regarding financially, yung first month ko, may mga help regarding uh, sa friends, families, even the fans itself, nagpapadala sila sa akin, which is thankful talaga ako sa kanila.
Mhm. Oh, that's good. Oo. Uh-huh.
Sila yung reason bakit ako nakasurvive talaga. And then, um, after nun, um, meron naman akong yaya.
Mhm.
Sinabi ko, um, nung lumaki-laki na konti yung mga bata, mag-business ako. So, nag, uh, start ako ng mar- marketing business na health and wellness para at least healthy yung family ko.
Mhm. Okay.
At the same time, may income ako para sa mga anak ko. Kasi hindi ako pwede mag-stick sa work lang kasi tatlo yun eh.
Oo. Ang daming kailangan pakainin at paaaralin, ano?
Lahat times three. Oo. Kaya, ayun yung ginawa ko.
Quadruple na
Mm-mm.
Mm, mm.
kayod para masuportahan
<laughs>
So, paan sa mga siguro mga may balak pa lang ano, magkaroon ng pamilya.
sila.
Mm-mm.
Ikaw, apat na yung anak mo at the age of thirty, right?
Yes, thirty.
Ngayon, thirty, no, you're managing four children, ano? Ano yung advice mo sa kanila? Papaano nila hahatiin ang kanilang panahon at oras and also, of course, as alongside, meron kang minamanage na business. Ano ba ang sikreto para mapatakbo ng maayos ang pamilya?
Um, unang-una dapat financially stable ka. Yan talaga.
Mhm.
Um, alam ko marami yung iba gusto na magpamilya kahit yung short pa lang yung um, income nila. Pero ako, mapapayo ko sa kanila is dapat financially stable ka at mentally uh, prepared ka.
Mm. Importante yun, ano?
Yun talaga, mentally prepared ka. Kasi pag hindi ka mentally prepared, mababaliw ka talaga. Diyan na pumapasok yung sinatawag nilang postpartum, yung
Mhm. Oo.
Mm-hmm.
anxiety.
Mhm.
Kasi ang ako lagi kong advice is dapat meron kang oras sa sarili mo.
Mhm.
Kahit once a week, kailangan mo lumabas. Kaya ako, um, kumuha kami ng yaya, kinuhanan niya ako ng yaya para at least meron akong oras para sa sarili ko na hindi ako, hindi ako mababaliw sa mga bata, pati sa mga gawain sa bahay.
Okey. Mhm. Oo, oo. Oo.
So, yun, kailangan prepared ka talaga. Hindi pwede yung dahil, ay, gusto ko na, naiinggit ako kay ganito, gusto ko na mag-baby.
Mm.
Ay, hindi po pwede yung ganon.
Mm, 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 mm.
Kailangan um, prepared ka sa lahat.
Oo, tsaka mahalaga yung nabanggit na kailangan may mom break din.
Mm.
Totoo, kailangan
Kailangan may
<laughs> May
yun.
mom break talaga.
Kasi parang bago pa dumating yung mga anak mo, ay ikaw na ikaw. You have this
Mm-mm.
Oo,
Mm-mm.
identity na dapat magpatuloy.
totoo.
Sabi nga nila, oo,
Tao ka rin na kailangan magpahinga, hindi
Yeah.
twenty-four hours kasi ang trabaho bilang ina, so
ba? Oo.
Well,
kailangan may time ka talaga.
Totoo.
kaugnay niyan, paano nabago yung buhay mo, yung perspective mo, or yung P O V mo na ngayon ay nanay ka na?
Ah, mas ano talaga ako, mas matatag ako ngayon. Kasi um, alam ng friends and family ko before, nung teenage years ko, nung wala pa akong asawa, mahina ako eh, konting kibot, iiyak ako, feeling ko laging pinagkakaitan ako ng kaligayahan ng mundo ni Lord, sabi kong ganon, na parang gusto ko na lang mawala.
Mhm. Aha. Aha.
Pero ngayon, um, nung nagkaroon ako ng mga anak, nagkaroon ako ng pamilya, um, natutunan ko na dapat maging matatag lang tayo and kailangan um, isipin natin lagi na lahat na nangyayari sa atin, may reason yan.
Mhm, mhm. Mm.
Lahat yan preparation natin para sa better life.
Ah, nakakatuwa.
Yun talaga.
Truly, you shine, Mommy Mariz.
Mm-mm.
Ano, please promote your social media kasi maraming mga kwentong mapupulot pa sa iyong accounts.
<laughs> Yes, lalo na lalo na sa mga mommies, you can follow me on TikTok sa Marie Charmaine D M. Tapos yung main, ah, profile ko, which is Marie Charmaine David Matibag. So, doon ako nagkukwento ng mga bagay-bagay na nangyari sa amin ng mga triplets, even kay Athena, yung panganay ko. So, yun.
Ayan.
Stay updated, guys. <laughs>
Ayun.
Nakaka-excite yung ano, future ng iyong mga anak, ano?
Mm.
So tama, one, one year old na, ilang taon na bang triplets?
One year and four months.
One year and four months.
Naku, I cannot imagine.
Ang panganay ay magpa-five na.
Magpa five years old.
Kumusta ang bahay niyo on a
Oo.
<laughs>
Well,
regular day?
Jungle.
<laughs> well, thank you for joining us, Mommy Mariz,
<laughs> Thank you.
Thank you, Mami Mariz.
for sharing your story. Maraming salamat sa pag-share ng iyong motherhood journey and wishing you, of course, all the best, no, sa pagiging mommy at sa iyong mga anak.
Thank you.
Thanks, Mommy Mariz.